Tatlong piraso, one fifty. Yung tatlong piraso na tilapia yung naano ko. So, one hundred fifty pesos. Ngayon, maghahanap pa tayo ng kangkong at saka tokwa. Ito kami ngayon sa palengke. So, bibili kami ngayon ng uh, bangos at saka tokwa. Mag-aadobo kaming tokwa. Ayun. At doon ba na sa ano? Nandito tayo sa daanan doon. Dito na tayo? Ang daming isdang sariwa, oh. So, ang bibilhin natin ngayon bangos dahil magprito tayo ng... Ah, kuya, magkano tilapia, kuya? Ah, dito na lang sa tilapia. Tilapia na lang kami. Mamili tayo ngayon ng tilapia. one sixty ang kilo ng tilapia. So, ito. Ayan. Ito lang, kuya, oh. Tingnan mo nga yan. Grabe, one sixty ang kilo ng tilapia. Ayan. Magkano kilo nito? Ay, magkano tali nito? Ano lang kaya? Kangkong.
Mag ano ka? Ano, adobo?
Mag-aadobo.
Masarap.
O, partner sa ano. Ayan lang, te.
Dalawang
Ayan. Kamatis, tatlo. Dahil mahal, so tipid-tipid.
seven lang yan. Ay, seven. seventy-three, seven.
Tapos sibuyas. Tapos sili, tatlo.
three, six, thirty-three.
Isang buong bawang. Ayan. Ayan lang ang ulam namin. Of course, yung pipino. Dalawang pipino. Ito. Ayan, tingnan natin kung magkano lahat ang total.
Eric!
forty-two na yan, oh. Dalawang piraso, forty-two pesos na lang.
ninety-six lahat.
ninety-six, oh. Mahigit ang isang daan. Te, hilahin mo, te. Kasi yung isa kong kamay, eh. Ilan yon?
Ay! one hundred.
one hundred. Ayan. Oh, di ba? Mahigit isang daan. Imagine niyo. Dati, nasa mga thirty, fifty lang to. Ayan, susuklayin ako ni ate ng four pesos. Kuya, pang ano yan, kuya?
Wala akong four, te. ninety-five na lang.
Ah, sige, salamat. O, hatiin mo na lang yan. Papatong, kuya, ha? Magkano yun? one fifty, no? Piprituhin ko na lang yung tilapia. Kuya, hugutin mo, kuya. <clears throat> Ayan. So, ayan to si kuya. Kuya, shout out dyan, kuya. Nagba-vlog ako. Iyan mo ako sa... Follow mo ako sa Judith Mahinay page ko. Judith Mahinay. Ayan. Kung ano-ano na lang yung binablog ko. Oo, basta makasahod.
Ito si ate, shout out. Di na ako kilala nito.
Hello po.
Di na ako kilala nito.
Ay, oo nga siya.
Oh. Ano siya? Sino nga?
Oo nga, si...
Oo nga siya. Tapos na siya, oh. Malinis. Pag kayo bumili dito, talagang malinis. Tanggal ang hasang, tanggal ang mga tinik, tanggal ang bituka, at hinuhugasan pa niya. Ibibigay sa inyo as in malinis na talaga. Yan. At syempre, pag uwi nyo ng bahay, panibagong linis naman para sigurado naman, oh, di ba? Yan. Okay, kuya, sa susunod, sana dito uli kami makabili para makapag-vlog uli. Salamat! Thank you so much for watching. Kumari ko, oh, ganda nitong kumari ko, saglit lang. Ito yung tinda ng aking kumaring maganda, oh. Oh, di ba? Naglalaro lang pala yun.
Ay, Liz, ang tatlong libo kong utang sa Manila Water, may nagbigay agad ng one five.
Oh.
Nakita lang niya ako sa YouTube.
Oh.
Sabi niya, sabi ko, kung sinong maawa sa akin, bigyan mo naman ako. Naputulan ako Man- Manila Water, tatlong libo.
Oh. Oh, shout out, mag-shout out ka dito.
Bigyan agad ako one five.
Ba?
Oy, shout out sa nagbigay ng one five sa barangay.
Oh.
Salamat po at God bless. Kaya nagbayad na ako.
Malay mo may magbigay sa'yo.
May one five na lang ang kulang ko.
Oh, sige. Dito, ang layo naman ang nararating mo. Tingnan mo, nagti-, nag-ano siya, oh.
Ano?
<clears throat> Yan, nag, yan, sa mga gustong tumulong dito kay ate, nandito siya sa may, uh, kung may GCash kayo, parating nyo na lang sa akin para maabot natin kay ate. Ano masasabi nyo?
Amen. Salamat po.
Oh, salamat.
God bless.
God bless. So mga langga, maghahanap tayo ng tokwa. Ah, shout out dyan sa mga salubong ko. Sis Praki. Te, may tokwa? Ayan, dito tayo doon, no? <clears throat> Ah, pabili nga tokwa, te. Ah, ano, tatlong peraso. Magkano tatlo? Dose peraso. Naman ako sa gulayan at bumili ako ng tokwa, mantika at tokwa ang binibili ko. So, ang tatlong pirasong tokwa is dose perasos. dose peso pala. At isang buting mantika na tag thirty-five. Ayan. At dyan, te, sa inyo. Kuya, oh. Imagine niyo ha, yung isang libo ko. Kunting-kunti na lang natitira. Sa ganito kamahal ngayon. Hanapin na natin si Sparky. <clears throat> Oh, ito, ayun, oh. Ito yung nabili ko. Shout out dyan!
Aboy, isda lang.
Oh. Saan?
Wala ka pambili.
Ito, may pata, oh, malaki.